Video, ipinapakita ang sandaling pinatay si Tugce Albayrak ng isang Serbian teenager. Nakunan ng security camera sa McDonald's ang bayolenteng asulto na nauwi sa kamatayan ng 22-year-old na Turkish-German student na si Tugce Albayrak. Ang lalaking ito, ang 18-year-old Serbian national na si Sanel M, na ngayon ay nasa kamay na ng mga otoridad, ang umamin sa kanyang parte sa attack. Ang footage na nakunan sa parking lot ng isang McDonald's noong September 15 ang nagpapakita sa isang lalaki na pinipigilan si Sanel M na desididong saktan si Albayrak. Hindi nagpaawat si Sanel at natamaan niya ng baseball bat ang ulo ni Albayrak na nawalan ng malay at hindi na muling nagising. Nangyari ang lahat ng ito dahil ipinagtanggol ni Tugce ang dalawang babaeng hinaharas ng Serbian teenager. Nang sinabihan sila na wala nang magagawa ang mga doktor para sa kanilang anak, ay tinerminate ng magulang ni Albayrak ang life support noong November 23 na sana ay 23rd birthday ni Tuğçe. May she rest in peace.